Morning mga kabaro.
Oo.
Oh, may ano dito, may namatay na ano, na swordfish. May namatay na swordfish, ang laki oh. Sayang. Hindi kaagad nakita na ano, pwede pa siyang ano yun oh. Nag-ano na siya. Blue marlin, ang laki. Blue marlin siya oh. Sobrang laki niya mga kabaro. Oh. Yun oh, laki oh. Kita niyo yan? Grabe talaga dito sa ano. Sus, grabe pagkalaki nito. Anrudan to oh. Anrudan to mga kabaro. Oh. Oh, ang laki. Grabe pagkalaki oh. Ay, dolphin.
Ano yun nas
Dolphin ito, dolphin.
ano yung nasa bibig niya?
Oo, dolphin mga kabaro, oh, dolphin oh.
Hmm, kawawa.
Oh. Kawawa siya oh, dolphin oh. Ayun oh. Dolphin siya. Oh, kawawa naman siya.
Hmm.
Kung anong nangyari dyan. Okay, pa-like, pa lang siya.